Yan, kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa, sa may Sunshine Park. Malapit lang siya dito sa may Burnham Park. Isa sa mga magagandang park na malapit lang sa Burnham. Sunshine Park to, kakabsat mga bunsoy. Yan yung mga bulaklak oh. Kabilaan yan. Pero mas maganda to, February, January, February. Talagang total bloom na itong mga to. Ngayon, hindi pa masyado eh, di ba? Kasi December, magde-December, January, February to. Hanggang March, full bloom na itong mga halaman na to. Yan. May amphitheater dun sa baba. Nagpa-practice yung mga estudyante. Ito ang Sunshine Park, kakabsat mga bunsoy. Malapit lang siya sa Burnham Park. Yan. Kung gusto mo talaga ng relaxation, pahinga-pahinga, walang gulo, dito ka pupunta. Yan. Madalas din, pero bihira din kasi ako tumambay rito. Madalas talaga ako sa Malcolm. Ito, ganda ng park na to. Small park lang siya, pero malapit lang sa Burnham Park. Yan o. Diba? Gusto mo lang relaxation, mapuno. Dito sa Sunshine Park ka pupunta. Yan. Yan, Sunshine Park to, kabsat. Hindi to Burnham Park ha, ibang park to. Ito ang Sunshine Park. Malapit lang siya sa Burnham. Uh, sarado kasi yung Rose Garden eh. May event yata doon mamayang gabi, inaayos sila. Pero magaganda din sana mga halaman dun eh. Yan o. Relax. Relax na relax talaga. Ako pa nandito ako sa Baguio City. Compared talaga sa Manila. Manila, wala na talaga. Traffic, peace, uh, peace and order, tanghaling tapat. Dolomite na mismo, Manila Bay mismo. Maho-hold up ka pa. Yun, ilang vlogger na nakadali doon ng cellphone nila, di ba? Dito sa Baguio City, hindi obra yun kahit gabi rito. Ang technique kasi, every corner may police visibility. Mm. Saka yung weather, tinan mo tanghal. Anong oras na? Alas diyes, ten thirty, nagla-live ako. Siguro dyan sa Dolomite ngayon, ang init-init dyan. Diba? Hindi mo magagawa sa Dolomite itong magaganito ka. Makulimlim. May init siya eh. Minsan may init, pero iba talaga yung, yung hangin. Natatalo talaga ng hangin yung init. Mm. May init siya kagabi, kahapon mainit eh. Pero mahangin. Mm.
Yan, pa-practice sa mga estudyante ng U C. Mga tiga U C to. University of Cordilleras. Andito rin si Manong Paul nagtuturo, di ba? Upload videos lang tayo, kakabsat, mga bunsoy. Yung Baguio Museum, baka next week na rin natin pasukin yan kasi may bayad din, yung one hundred. Yung Botanical, one hundred, di ba? Pero napakaganda daw sa Botanical, lalo sa gabi. Yung mga ano daw, pinapailawan nila. Yung mga ilaw na ginawa nila, napakaganda daw. Kaya may, dito, pwede ako magtrabaho rito sa January. Teleperformance, call center. Ang target natin ngayon is, yun, Burnham Park. Yung park sa Burnham. Pero, kain muna tayo dito sa ano. Yung kinakainan ko dito kay Manang, mura lang, kikiam, saka fishball, twenty pesos lang, thirty pesos lang, ito po. Yan, tipid-tipid muna tayo eh. Yan. Upload videos lang to, kakabsat. Yan, makakatabi, call center. Oh. Yung isa, teleperform, tele, teleperformance. Yun yata yung company ni Kabsat Raul eh. Yan oh. Malapit lang, di ba? Itong isa, hindi ko kung anong pangalan nitong isang call center na to. Dalawa magkatabi, Sitel, Sitel. Sitel, Sitel. Sitel. Lipat na tayo sa kabila, kakabsat, mga bunsoy, dito sa mga bus terminal. Sa Central Bus Terminal ng Baguio City. Andun yung mga bus. O, kung saan mo, punta ka ng Pangasinan, punta ka ng Laoag, punta ka ng Vigan, punta ka ng Banawe, pa Maynila ka, Pangasinan, nandito lahat. Pak, ito, uh, Governor Pack Road. Matawid lang tayo sa kabila. Mahaba-haba na naman na upload videos ko. Ano, napakalaking company to. American company nito eh, Sitel. Kabila, Teleperformance. Magkakam, dalawa magkatabing call center to. Actually.
Ito yung Baguio High School. Yan yung Baguio, yung building niya is Baguio, Baguio High School. Ito, Baguio Museum. Ayan, Baguio High School yan. Yan ang Baguio, uh, Baguio, Baguio, Baguio High School. Yan. Marami tayo i-upload videos ngayon, kakabsat, mga bunsoy. Punta pa tayo sa ano mamaya, pag sunset. Doon sa, mamaya punta tayo doon sa may ano, doon sa may ano, Mines View para sa sunset. Yun naman mga yun eh. Sa gago na yun. Ito, University of Cordilleras. Dito nagtuturo si Manong Paul, Maestro Paul T V. Yan. Support din natin si Maestro Paul T V, channel niya. Taga dito din sa Baguio yun eh. O, professor siya actually rito, kaya Maestro Paul T V pangalan niya. Ang Y T channel, ang Y T name niya is Maestro Paul. Kasi nagtuturo nga siya dito sa University of Cordilleras. Nagtuturo siya ng music. Music, ang humanities din yata nagtuturo, philosophy, uh, humanities sa subjects, mga social science sa subjects, tinuturo ni Manong Paul. Ito yung university niya. University of Cordilleras to. Out na natin, kakabsat mga bunsoy. Out na natin ha. Upload videos pa tayo, maghanap pa tayo ng iba. Bye-bye, salamat. Ito yung University of Cordilleras. Yan. Mamaya-maya ulit. Bye-bye. Papunta na tayo ng Cathedral. Bye-bye. Ingat at God bless.